Isipin mo, may mga tao na naglalait sa Diyos, pero hindi nila inaasahan ang mga nakakatakot na konsekwensya na dumating sa kanila. Mga kwento ng mga taong naglalait sa Kanya at agad na nakaranas ng mga di inaasahang mga pagdurusa. Abangan ang mga kwentong ito at alamin kung bakit hindi dapat balewalain ang paggalang sa Diyos. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga panganib ng paglalait sa Diyos at kung paano ito nakakaapekto sa ating buhay. Ang paglalait sa Diyos ay hindi lang tungkol sa mga salita o kilos na nagpapakita ng pagtawanan o pagmayabang. Ito ay isang malubhang kasalanan na maaaring magdulot ng mga nakakatakot na konsekwensya. Sa Biblia, may mga halimbawa ng mga taong naglalait sa Diyos at nakaranas ng mga di inaasahang mga pagdurusa. Isa sa mga halimbawa ay si Haring Belshazzar na naglalait sa Diyos sa pamamagitan ng paggamit ng mga kagamitan sa templo para sa isang malaswang piging. Ang biblikal na mga talata sa Galatia talata anim bersikulo pitong sinasabi, "Huwag kayong malinlang sa bagay na ito. Hindi mapapagbiro si Diyos. Ano ang itinataglay ng isang tao ay siya ring aanihin." Ito ay nagpapakita na ang Diyos ay hindi mapapagbiro at ang mga taong naglalait sa Kanya ay maaring makaranas ng mga konsekwensya. Sa Proverbs talata tatlo bersikulo tatlumpu't apat, sinasabi rin, "Pinapagbiro niya ang mga mapagmataas na mapagbiro, ngunit nagpapakita siya ng biyaya sa mga mapagpahina at sa mga pinahihirapan." Ito ay nagpapakita na ang Diyos ay may pagpapahalaga sa mga mapagpahina at pinahihirapan, pero pinapagbiro ang mga mapagmataas na naglalait sa Kanya. Ang mga nakakagulat na kwento ng mga taong naglalait sa Diyos, Haring Belshazzar. Isa sa mga kilalang halimbawa ay si Haring Belshazzar. Sa Daniel talata lima, nakita ni Belshazzar ang mga titik sa dingding na hindi niya maunawaan. Sa halip na humingi ng tulong sa Diyos, pinagbiro niya ang mga kagamitan ng templo sa isang malaswang piging. Agad na dumating ang parusa, ang kanyang kaharian ay nahati at siya ay pinatay sa parehong gabi. Ito ay isang malinaw na halimbawa ng mga konsekwensya ng paglalait sa Diyos. Si Herod Agripa. Sa Gawa talata labindalawa bersikulo dalawampu't isa hanggang dalawampu't tatlo, si Herod Agripa ay nagyabang sa harap ng mga tao at tinawag siyang isang Diyos. Agad na dumating ang parusa. Ang mga ulat ay nagsabi na siya ay kinain ng mga uod at namatay.
Ito ay isang patunay na ang Diyos ay hindi mapapagbiro at ang mga taong naglalait sa Kanya ay maaaring makaranas ng mga di inaasahang mga pagdurusa. Modernong halimbawa. Sa modernong panahon, may mga kwento rin ng mga tao na naglalait sa Diyos at nakaranas ng mga di inaasahang mga konsekwensya. Bagaman, hindi direktang naugnay sa interbensyon ng Diyos, ang kaganapan ay nagbukas ng diskusyon tungkol sa mga panganib ng paglalait sa Diyos. Ang espiritual na mga konsekwensya ng paglalait sa Diyos, pagkatigas ng puso. Ang paglalait sa Diyos ay hindi lang nagdudulot ng pisikal na mga konsekwensya, kundi maaari rin itong humantong sa pagkatigas ng puso. Kapag tayo ay naglalait sa Diyos, nagiging mahirap para sa atin na tanggapin ang espiritual na katotohanan. Sa mga salita ni Charles G. Finney, ang paglalait sa Diyos ay maaaring magdulot ng isang kondisyon kung saan ang tao ay hindi na nakakaramdam ng pagmamahal ng Diyos at hindi na nakakarinig ng kanyang tinig. Pagkawala ng espiritual na sensibilidad. Ang paulit-ulit na paglalait sa Diyos ay maaari ring humantong sa pagdilim ng espiritual na mga pandama. Kapag tayo ay nagpapatuloy na naglalait sa Diyos, nagiging mahirap para sa atin na makaramdam ng pagkakaiba sa tama at mali. Ito ay nagreresulta sa isang buhay na puno ng pagsuway at kadiliman, kung saan tayo ay nawawala sa tunay na kahulugan ng buhay. Mga modernong halimbawa ng paglalait sa Diyos, Heather McDonald. Isa sa mga halimbawa ng mga modernong personalidad na naglalait sa Diyos ay si Heather McDonald, isang komedyante na bumagsak sa entablado matapos magbiro tungkol kay Jesus.
I don't mean to brag, I don't care, but I want you to know, double vaxxed, booster, flu shot, and I'm gonna be honest, I have the shingle shot too. And I still get my period. What? Yes! Traveled, went to Mexico twice, did shows, meet and greets, never got COVID. Clearly, Jesus loves me the most. Seriously. So nice, so nice. Ah.
Bagaman hindi direktang naugnay sa interbensyon ng Diyos, ang kaganapan ay nagbukas ng diskusyon tungkol sa mga panganib ng paglalait sa Diyos. Ang mga ganitong kaganapan ay nagpapakita na ang paggalang sa Diyos ay hindi dapat balewalain. Estatwa ng Kristo sa Brazil. Sa Brazil, ang estatwa ng Kristo ay tinamaan ng kidlat na inilarawan ng iba bilang isang signo o babala mula sa Diyos. Ang kaganapan na ito ay nangyari sa panahon ng isang karnabal sa Brazil, kung saan ang ilang mga kaganapan ay nakita bilang pagtatawa sa Kristyanismo. Ang mga ganitong pangyayari ay nagpapakita na ang Diyos ay hindi mapapagbiro. Mga kilalang personalidad sa Hollywood. Sa industriya ng Hollywood, may mga kilalang personalidad na naglalait sa Diyos. Sa ikawalumpu't dalawang taon ng Golden Globes, ang mga celebrity ay nagtawanan sa Diyos, na nagdulot ng mga di inaasahang mga pangyayari sa Los Angeles. Ang host ng gabi na si Nikki Glaser ay nagbiro na walang nanalo na nagpasalamat sa Diyos sa kanilang mga pagtanggap ng parangal. Ang pagtawa ng mga dumalo ay nagpapakita ng kawalan ng paggalang sa Diyos. Ang mga pangyayaring ito ay nangyari ilang araw bago sumiklab ang mga nakakagulat na sunog sa Los Angeles. Bagaman hindi direktang naugnay sa intervention ng Diyos, ang mga sunog ay nagdulot ng malaking pinsala at pagkawala ng buhay. Ang mga ganitong pangyayari ay nagpapakita ng mga konsekwensya ng paglalait sa Diyos at kung paano ito nakakaapekto sa ating buhay. Ang mga celebrity na dumalo sa Golden Globes ay kasama sa mga naging biktima ng mga sunog na nagdulot ng pagkawala ng mga bahay at pagkawala ng mga mahal sa buhay. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng paggalang sa Diyos at kung paano ito nakakaapekto sa ating buhay. Sa ganitong paraan, nagagamit ang mga pangyayari sa Golden Globes bilang isang halimbawa ng mga konsekwensya ng paglalait sa Diyos, habang pinapakita rin ang kahalagahan ng paggalang sa Kanya. Mga artista ng musika. Sa mundo ng musika, may mga artista na naglalait sa Diyos sa pamamagitan ng kanilang mga kanta at mga music video. Si Lil Nas X ay nakatanggap ng mga batikos dahil sa kanyang music video na J. Christ, na inilarawan bilang pagtatawa sa Kristyanismo. Si Ozzy Osbourne, na tinawag na Prince of Darkness, ay nagtangka rin na maglaro sa mga tema ng demonyo sa kanyang musika. Ang mga ganitong gawain ay nagpapakita ng mga panganib ng paglalait sa Diyos at pag-aangkin ng mga tema ng kasamaan.
Sa mga kwentong ito, nakita natin kung paano ang paglalait sa Diyos ay nagdudulot ng mga di inaasahang mga konsekwensya. Hindi lamang sa mga tao sa Biblia, kundi pati na rin sa mga modernong personalidad, ang paglalait sa Diyos ay nagdudulot ng mga pagdurusa. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita na ang Diyos ay hindi mapapagbiro at ang paggalang sa Kanya ay hindi dapat baliwalain. Ang paglalait sa Diyos ay hindi lang tungkol sa mga pisikal na konsekwensya, kundi pati na rin sa mga espiritual na mga epekto. Ito ay maaaring humantong sa pagkatigas ng puso at pagkawala ng espiritual na sensibilidad. Kaya't mahalagang tayo ay magkaroon ng paggalang sa Diyos at huwag siyang malaitin. Sa kabila ng ating mga pagkakamali, ang Diyos ay nag-aalok ng pagpapatawad at pagpapanumbalik sa pamamagitan ni Hesukristo. Huwag nating sayangin ang pagkakataong ito na magbalik loob at magkaroon ng bagong simula. Ngayon, nais kong ipanalangin kayo. Panginoon, salamat po sa mga aral na itinuro sa amin ngayon. Tulungan po ninyo kami na magkaroon ng paggalang sa iyo at huwag ka namin malaitin. Bigyan ninyo kami ng pagpapatawad sa mga pagkakamali namin at patnubayan kami sa paglalakad ng tamang landas. Amen. Kung gusto ninyong malaman pa ang tungkol sa mga panganib ng paglalait sa Diyos at kung paano kayo makakaranas ng pagpapatawad, i-click ang subscribe button at i-ring ang bell icon para sa mga susunod na mga video tungkol sa pananampalataya. Salamat sa panonood at naway magkaroon kayo ng pag-unawa sa kahalagahan ng paggalang sa Diyos.